Hello, good morning po. Andito po tayo ngayon sa Green Mansion. Ayan po. <laughs> Ayan. Ganda rito. Ayan, oh. Simple lang yung mga bahay. Ayan. Oh, doon ka sa sasakyan mo, bilis. Ayan. Oh, dito ka. Sa sasakyan mo, bilis. Oh. Yan. Oh, kasama ko ang batang makulit. So, ang ganda-ganda rito. Tingnan niyo po. Tingnan niyo po yung view. Oh, tanggal pagod po. Ayan. So, sarap ng hangin. Ayan. Right. Thank you for watching. Salamat po. God bless you.